Ayan, magandang, magandang, magandang tanghali ito. Magluluto po tayo ng sinigang na hipon. Ito po yung isisigang natin na hipon. Ayan. At yan o, naggisa na po ako ng luya tsaka sibuyas. At ilalagay na po natin ang ating kamatis. Dami na, no? Ang pang-aasim po natin dyan, yung lemon, hindi sampalok. Sa ginisa natin hipon. At ito po yung magiging gulay natin. Yan, isang lettuce. Yan, lettuce. Lettuce po yung gagawin kong gulay. Yan lang po ang gulay gagawin ko. Simpleng sinigang lang natin. At lemon. Yan. Yan, titignan na po natin ang ating sinigang na hipon. Yan. O, yan, kumukulo na po siya. Nakulo na po ang ating kamatis at ilalagay na po natin ang ating hipon. Ilalagay na po natin ang ating hipon. Yan. At isasabay na po natin ang ating lemon. Yan. Ito po yung lemon natin. Yan. Isasabay na po natin. Ayan po. At ayan po, nilagay na po natin ang ating lemon. Yan, haluin na po natin. At mamaya na po natin ilagay yung ating lettuce kapag yung kumulo na po ulit. Takpan natin muna po. O, yan po, nilagay ko na po yan yung hipon po natin. Ayan po. Ayan po yung hipon natin. Nilagay ko na po yan. Hindi ko lang ako napakita sa inyo kanina dahil may nagawa lang po akong trabaho kanina. Ito. At meron na rin pong kasamang lemon yan.
Oh, yan. Ayos na po. Kumukulo na. Ilalagay na po natin ang ating lettuce. Lettuce lang po itong ating gulay. Wala po tayong ibang gulay rito. Lalagyan na rin natin siya ng asin para habang kumukulo may lasa na. Yan po. At lagyan na rin natin ng pampalasa na vetsin. Yan po. Isang kulo na lang ito at hanguin na natin dahil lettuce lang naman po yung gulay natin. Takpan muna natin. Hintayin natin kumulo ulit.